Takbo kay may ay mari. Ah! Good morning, good morning mga busing natin dyan. Nandito na ngayon sa ating uh, kapaligiran mga kabusing, no? Ah, tingnan niyo ang kapaligiran mga kabusing. Hastang ninduta, hastang nam namia.
Sana all.
Ang ganda-ganda talaga, ang ganda-ganda talaga katulad ko sa naula. Yan mga kabusing, no? Kung tingnan niyo mga kabusing, ang ganda-ganda dito mga kabusing. Sinong gustong pumunta dito mga kabusing, pupunta di ay pala. So, punta lang kayo para maghabulan ng mga tambubuan. Sana all. Hindi mga kabusing, mga tanatan ato rin mga kabusing. Yun na. Brutas-brutas atik-atik ba? Agi-agi na talaga pagkapoy, magbalik dito mga kabusing. Ay, sa jung, sa jung kapuya magbalik dito mga kabusing. Dili natin agi ba kay sa jung nindot sa diri. Okay mga kabusing ha. Nakaagi rin may diri og ano mga kabusing oh. Naka ano kami ng uh, lansones mga kabusing. Hastang marami kayo mga kabusing ng lansones mga kabusing ba. Oh, nakakita kami ng uh, ano to, uh, marang, uh, walang uh, laman. Ito mga lansones mga kabusing. Wow, sana all. Oh, mga kabusing oh. So ayaw mo, huwag kayong mag-ingay mga kabusing, mga mag, manguha tayo ng ano dito mga kabusing. Salamiya dyan mga kabusing. <laughs>
Sana all.
Hmm. Hmm. Sarap. Sarap-sarap talaga mga kabusing pag sa punuan mga kabusing oh. Ah. Ang sarap-sarap talaga mga kabusing. Hindi mo maano yung ano, anong lasa ng ano, sabi ka? Nasunis mga kabusing, tingnan tingnan nyo mga kabusing. Oh, tingnan nyo mga kabusing, oh, tingnan nyo. Oh. Yan, ito mga kabusing, ang sarap-sarap talaga mga kabusing. <laughs> Dami-dami pa dito mga kabusing, yung ano dito mga kabusing, oh. Yung mga hulog mga kabusing, oh. Yan. Pero masarap basta nasa ano, ay, masarap basta nasa punuan mga kabusing, nasa puno talaga mga kabusing, ang sarap-sarap talaga. Hmm. Hmm, ang sarap. Mm, mm. Mm. Oh, mm. Kaya pag nakakita kayo ng lansones mga kabusing, kuha kayo agad. <laughs> Sana all. Kasi masarap mga kabusing. Ang sarap-sarap. Mga kabusing ka.
So ito, gamit ito mga kabusing, no? Gamit itong uh, tools nito mga kabusing. Ganito lang yan mga kabusing, oh. Pagkuha para sa sunod na meron na naman tayong uh, ano, meron na naman uh, bunga mga kabusing, no? So ganito lang yan mga kabusing, ganito lang yan. Putulin lang ito mga kabusing, putulin lang, oh. Na tapos saluin. Ah, saluin mga kabusing. Oh, sarap mga kabusing, oh. Kabusing, umuulan na naman ng ano mga kabusing. Umuulan na naman ng awagkol. Umuulan na naman ng lansones mga kabusing ba? Ang dami ng mga lansones ito, umuulan din mga kabusing. Iwan ko kung saan ang galing ang lansones mga kabusing. Tanga-tanga tayo mga kabusing baka.
Dito pa na bukat kayo.
Nara dito sa taas mga kabusing yung isa. <laughs> Oscar! <laughs> Ikaw ba yan, Oscar?
Latas boy.
So, dyan sa kuto mga kabusing kay nag-ulan na dyan. <laughs> Ang galing magpababa ng ano mga kabusing, oh. Ang galing mo. <laughs> Ang galing! Ang galing! Oh, tingnan niyo mga kabusing, ang galing magpababa ng <laughs> gamit lang ang uh, kaniyang uh, unto. Ang kaniyang, ang tawag na, ngipin. Oh. <laughs>
Tata uy.
Oh, ang dami, isang sako. Grabe talaga yung uh, kapatid ko.
Tara.
Tara.
Ito sa sunod.
Eh? Ah. <laughs> Takbo kinay ano? May ar may may-ari. Takbo kay may ay may-ari. Ah! Joke lang. Hatag bitaw na sila ha mga kabusing. Bigay namin sa kanila to mga kabusing. Dami-dami na ano, namin ano doon mga kabusing kasi nag-harvest kami para sa kanila mga kabusing. Ah. Whew.